Umani ng tatlong standing ovation ang ikatlong State of the Nation Address ng Pangulo. May bago rin katabi ang unang ginang, lalo't hindi dumalo si Vice President Sara Duterte. Present naman ang ilang dating Pangulo.
Ang mahigit 2,000 bisitang inasahan ng Kamara sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Pinakamarami raw sa kasaysayan ayon kay House Secretary General Reginald Velasco. Pero hindi naman dumalo ang pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Ang kanyang inanunsyo, hindi dumalo sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte. Noong nakaraang taon, magkatabi sila ni First Lady Liza Marcos sa VIP Gallery, pero sa taong ito, ang katabi ng First Lady ay si Kapuso actress Heart Evangelista, asawa ni Senate President Chiz Escudero. Sa VIP Gallery umupo si dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, kung saan karaniwang pumupwesto.